Hi mga mi! Gawa na naman tayo ng ating recipe na lalagyan natin ng kakaibang twist, ang ating chicken cordon bleu. Ayan, nakita niyo naman sa ating thumbnail, di ba? So ngayon mga mi, simulan natin sa ating chicken. Chicken breast mga mi yung ginamit natin dito para wala na siyang buto, tsaka hindi siya mahirap. Tapos i-grind na lang din natin siya dito sa ating food processors. Ayan mga mi, nabili ko lang to sa Shopee kung gusto niyo ng ganyan. Mura lang yan mga mi. And then yan, tingnan nyo naman mga mi, di ba? Ang ganda-ganda ng pagkakablend natin sa kanya. Tapos ngayon mga mi, ito na yung ating twist. Nilagyan natin siya ng carrot. Siyempre, mamis tayo mga mi. So, kailangan natin pakainin ng gulay yung ating mga anak. So, ayan, optional lang naman yan mga mi. Kung gusto nyo lang naman lagyan ng carrots, go for it. Kung hindi, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Hindi, joke lang mga mi. So, ayan mga, tingnan nyo naman, di ba? So, ang ganda ng kulay niya. So, i-transfer na lang natin yan mga mi sa ating ibang lagayan. Then doon tayo magmimix ng ating mga ingredients. So, ayan, syempre, sisimutin natin yan kasi hindi naman tayo mayaman. Ganun. Tapos, yun na nga. Ilagay na natin siya dito sa ating green na lagayan. So, dapat green talaga. Ganon. Green. Hindi. Joke lang. So, any color mga mi. So, napapansin nyo lang talaga green kasi nga, I like green mga mi. I like green sa aking kusina mga mi. So, ayan. I-transfer ko na lang to sa ating lagayan. Then, lagyan natin itong ating 1/4 cup ng breadcrumbs. 1/2 cup pala yan mga mi. Then, naglagay na rin ako ng asin. And then, maglalagay na rin tayo dito ng garlic powder. Kung meron kayong garlic onion, maglagay na rin kayo niyan. Kung anong available nyo mga mi. And then, yun yung nilagay ko is yung paminta and then yung ating magic sarap. And then, yun, haluin na lang natin to mga mi. Napakabilis lang na ito. Naglagay lang din ako dito mga mi ng oil para hindi naman siya medyo dry. So, makakatulong din kasi yung oil mga mi. So, kung ano yung available at saka kung ano yung mga panglasa nyo mga mi, yun yung gagawin nyo sa inyong karne. And then, maglagay lang tayo ng ating egg para mag-will combine talaga tong ating mga ingredients. Then yun, halo-halo lang, normal lang kung anong bet nyo yung lasa, ganyan. Gawin nyo yan dyan sa inyong chicken cordon bleu. So, ito mga mi, okay na to. Isi-set aside ko lang to ng mga ilang minuto and then ira-wrap na natin. After ng 48 years, ay hindi gano'n, ang tagal nun. <laughs> 48 years talaga. So, hindi. After ng mga ilang minuto, siguro mga 30 minutes ko lang siyang in-rest mga mi. So, ito, ibabalutin na natin siya. Kasi after natin balutin, syempre, i-rest na naman natin siya para talagang maging compact yung ating chicken cordon bleu. Gamit kayo nitong plastic wrap. Kung meron naman kayong ibang klaseng plastic wrap, okay lang yan mga mi. Kung ano yung pambalot na available nyo dyan, huwag na kayong masyadong mag-stress sa sarili nyo.
So, ayan na nga mga mi, ayan. Ilagay natin itong yung ating chicken. Siyempre, ipa-flatten natin to, di ba? So, para mas maganda naman. So, ito, kung gagawin niyo siyang pang-business, yung iba ginagawa talaga itong pang-business mga mi. Siyempre, anuhin nyo, tawag nito mga mi, timbangin nyo para pare-parehas, para hindi naman tayo malulugi, di ba? So, ito naman is pambahay lang. Ginagawa ko lang to para sa aking mga anak kasi nga, mga nag-i-school na sila. So, ito yung isang easy way ko sa breakfast talaga. O kaya pag wala akong maluto sa gabi, yung ganyan, ito yung mga easy cooking ko lang talaga, yung kinukuha ko lang sa ref, then ipa-fry ko na lang. Then ketchup lang, sapat na, masarap naman na kasi to. So, ayan mga mi, naglagay ako dito ng cook ham, or kung meron kayong hotdog, pwede naman yan ilagay yan. Any kind, may mga mi, okay lang yan. Kahit anong gusto nyo, walang mangingialam sa inyo. <laughs> Ganon. So, lagyan nyo na rin ng cheese. Pwede kayong gumamit ng cheddar cheese. Pwede kayong gumamit ng quick melt cheese. Ako yung regular cheese lang to na Eden, na cheddar cheese ang ginamit natin dito kasi ito yung available ko talaga dito sa bahay. So, kung gagamit kayo ng melted cheese, okay lang din. Mas creamy nga yung mga mi, tas mas mabilis siya talagang matunaw. Mas masarap din. So, ito mga mi, syempre bahay-bahay lang tayo. So, kanya-kanyang diskarte lang din, di ba? So, ayan, then balutin nyo lang yan kung paano kayo magbalot mga mi, okay na rin po yan. So, ako ito ganito. Ayusin nyo lang yung mga bay dulo na talagang dapat na masisil yung kanyang dulo by dulo. Then, medyo i-push nyo siya para masiksik talaga yung ating karne. Kasi syempre, di ba yung ating karne is yung giniling natin siya. So, kailangan talaga masiksik natin siya na masiksik. Para naman pag pinrito natin siya mamaya, is hindi naman siya magkalasog-lasog. So, ayan mga mito. Tingnan nyo naman siya. O, diba? So, ayan. Paano ba kayo gumawa ng cordon bleu? Ito, ang cute na mo. Tingnan nyo mga mi, diba? Ang cute niya. May pa-orange effect tayo dyan. So, ayan. Nakagawa tayo ng mga ilang piraso dito, mga mi. So, pagsama-samahin nyo na lang yan. Ayan, tingnan nyo naman kung yung mga laki ng mga pinaggagawa ko, diba? So, ayan. May small, may medium, may large. <laughs> Nakakaloka. So, ayan mga mi. Siyempre, kung ano-ano lang yung magagawa natin. So, nakagawa tayo ng 5 pieces dyan, mga mi. And then, ngayon, ire-rest ko lang yan. Na-rest ko siya mga mi siguro ng mga 30 minutes. Then, ayos naman natin tong ating another na step. Lagay lang tayo dito ng egg. Meron ako dyan breadcrumbs. Meron din ako dyan flour. Hindi na ako naglagay ng lasa, ng another panlasa sa ating mga pang-coat kasi nga may lasa na tong ating chicken. Ito this time mga mi is nakaano na to, naka-chill to. Chinil ko to kaya medyo matigas siya. Kaya tingnan niyo siya. Hindi siya kumakapit, 'di ba, sa plastic kasi naka-chilled yan. So yan, i-covered ko lang siya ng egg and then ng ating flour. Pwede kayong maglagay ng cornstarch kung gusto nyo, kung available yan sa inyo. And then ibabalik ko lang din siya sa egg and then ilalagay na natin siya sa ating breadcrumb. Same process lang mga mi doon sa mga the rest. Pwedeng ito, ginagawa ko to, then the other day, inalagay ko lang siya sa isang container, then tsaka ko na siya piprituhin. Ganun yung ginagawa ko sa iba. Kaya nai-stock ko talaga siya siguro mga 1 week, ganyan. Mga 1 week ulam.
So, ayan, same process lang tayo. And then, habang ginagawa ko to, is nagpainit na rin ako dyan ng mantika. So, ilagay na natin yung ating dalawang pirasong cordon bleu. Titikman na natin to later. Ito kasi yung ulam namin ngayon, mga mi. And so, golden brown lang natin to. And then, maluluto na rin yan. So, syempre, dahan-dahan lang yung apoy kasi nga, kailangan natin siyang maluto hanggang loob, di ba? So, kasi pag nilakasan nyo kaagad dyan yung apoy, mga mi, sigurado, naku po, sunog yan at hindi pa luto yung loob. So, ayan, tingnan nyo naman. Golden brown lang, sapat na yan. Tingnan nyo naman, sarap-sarap niyan. So, ayan, tingnan nyo mga mi, kung gaano yan ka-crunchy.
Yeah.
O, diba? So, hiwain na natin habang mainit pa siya para naman hindi siya magkalasog-lasog. So, ayun. Ito mga may ketchup lang to, sapat na. Napakasarap nito mga may. Favorite din to ng mga Junakis ko. Yan, tingnan nyo naman. O, diba? Cordon bleu na meron tayong pakarot. So, ayan mga mi, thank you for watching.